Morning mga brad. So tayo ngayon ay aakyat ng Tanay, no? Via Marilaque. So ang huling akyat natin was yung day before nung Unity Ride. Ngayon naman tingnan natin kung ano ang itsura na ng Marilaque after the Unity Ride. Tayo ay pupunta ng Rocamae Resort or kung hindi man sa Kabsat. So ano ba yung mga pag-uusapan natin ngayon? Ang pag-uusapan natin is yung ating bagong setup. Hindi naman bagong setup. Same pa rin, pero yung mga kagandahan, sabi nga kagandahan sa mid drive, makapamili ka ng gear ratios mo. So nagpalit na po ako ng rear sprocket. Dati naka 65 teeth, ngayon ay naka 53. Actually dapat 52 teeth. Wala tayong mahanap na 4 holes, 428. So kaya tayo ay nag 53. Para ang objective natin is para maging ang ratio is 4 kasi dati ay 5. Siyempre from the references, sabi nga ang best ratios for gear sprockets are 3, 4, and 5. Pag gusto mo ng mataas ang torque or acceleration, 5. Pag gusto mo naman ng speed or power or dulo na tinatawag, doon ka sa 3. So samahan niyo po ako sa ating biyahe ngayong araw na to at pag-usapan natin ang mga bagay-bagay. I'm your BrodOliTV. Let's go!
BrodOliTV. Let's go.
Morning again. Ano po ba yung mga binago natin, no, dito sa ating setup? Punta muna tayo sa controller. For the controller, ang settings ko, binaba ko na siya from phase na 600 to 450 in terms of acceleration. So mas ano to, medyo mas tame. Yan, masabi ko mas tame compared dun sa 600 ko dati. Next is naka-activate ang EABS. So this time, ang settings natin is medyo sakto lang. So na-tune na natin based on my preference on engine braking. So hindi ko na-check kung ilan yung back current or maximum back current, but yung tuning ko rito, siguro ipakita ko na lang yung setup, no? So sa screen. So ayan, so makita nyo dyan ilang amperes yung max back current and yung stop back current and yung spread nung ating ano, ng ating percentages ng regeneration. Ano pa? So yun nga, so sabi ko nga kanina, yung ating gear ratio or yung ating sprocket, pinalitan na natin from 65 to 53. So 0.09 kung di ako nagkakamali. Anyway, post ko na lang dyan kung ano yung ratio natin. So, para makita nyo, no? So, kung bakit ko ginawa yun, kasi nga, para malaman naman natin anong difference niya pagdating sa speed compared sa 65. Sabi nga natin, dun sa 65 talaga, kung torque ang pag-uusapan, ay talagang matindi, no? And pagdating sa mga ganitong ahon, napakagaan, no? Kaya ang tipid sa battery pag umaahon. Yun ang napansin ko sa kanya. Pero this time, syempre mo-monitor din natin yung battery health natin kung ito ba talaga ay malakas din kumonsumo, no? So, syempre dahil yung load niya ay mas tumaas compared dun sa 65 na teeth na gear. So, yun yung mga changes, no? So, alamin natin yung ating, of course, sabi ko nga dito sa chill ride na to, talagang chill ride na lang kasi buti naman, no? As per sa mga nakakita natin sa Facebook, yung maximum speed na ngayon ay 50 kph.
Alright mga buds, so dito tayo ngayon sa Marilaque, dito sa may Manukan. So kasama natin ang mga PSO Tanay. So ngayon mga buddies, kung makikita nyo, meron na silang speed gun, tsaka meron silang printer. So dito po sa may Marilaque po, sa may Manukan or sa mga corner corner sa may Devil's Corner, meron po tayong speed limit ngayon dito. Ang speed limit ngayon ay 50 kilometers per hour. So ito po ay kinokontent natin para ma-inform din po kayo mga riders na meron na po tayong speed limit dito. So makikita
So tamang-tama, tamang-tama lang sa bilis, no, ng motorista pagdating sa mga curves. Yan. So going back sa gear ratio, no. So ano yung mga napansin ko late nung time na nagpalit ako, no. So first kong napansin yung vibration nung, ewan ko ba't gano'n na, feeling ko mas smooth yung pagkabit nung mas maliit na sprocket. So siguro paki-comment na lang siguro sa mga expert po, no, bakit gano'n, no, mas yung throttle mas smooth, no? Kasi nung una, nung sa ano ko, nararamdaman ko yung parang magmamanhid talaga yung kamay mo kasi mararamdaman mo pag binibira mo siya, talagang parang nagva-vibrate ba. So yun, kaya minsan parang nag-aano yung kamay ko eh, yung parang nagnanam. In terms of speed, as expected, bumagal yung display ko, no, <laughs> ng reading ng speedometer. So by 10 to 20 kph. So kaya I have to adjust again or recalibrate my speedometer. Buti na lang tong TFT display natin ay pwedeng i-calibrate. Of course, dun sa Fardriver pwede rin naman. Pero kasi may tamang tuning eh. Hindi pwedeng Fardriver lang din ang iyong ika-calibrate. Yan ang kaganda ng ating TFT display. Yan. So pagdating naman sa controller, Binaba naman natin yung ating face amps ng from 600 to 450. So, bakit natin ginawa yon? Number one, para hindi rin, number one, hindi rin ganun kalakas ang konsumo sa baterya. Acceleration niya for me is saktong-sakto lang sa pangangailangan ko. Hindi sobrang aggressive. Tamang-tama lang yung acceleration sa 450. Although, syempre, nung nagbawas tayo ng, nagpaliit tayo ng rear sprocket, talagang nawala rin yung acceleration. So, if ever, baka mag-compensate ako ng konti sa loss ng acceleration. So, baka gawin kong 500 siguro pagkatapos na itong trip na to. Pero for me, ito, naka-uno nga lang to. Umaahon naman ng 45, no? So, actually, paakyat pa kaya. So, isa pa yon, no, sa mga, isa po yon sa mga in-adjust natin. Isa pa sa adjustments will be yung ating EABS or yung engine braking na, or sorry, yung EABS or yung ating electronic anti-lock. Hindi mo sabi anti-lock braking system eh. Kasi ABS anti-lock braking system, di ba? Pero sa ano, sa Fardriver, EABS lang yung nakalagay. Actually, nire-research ko ano ba ibig sabihin ng EABS ni Fardriver. So this is the regenerative braking, o yung sa layman's term o sa Tagalog na lang, eh yung pagmemenor. So yun yung regeneration or nagbabalik siya ng current at a certain RPM, no, kung ilang percent na sinet mo. So the higher the max back current, mas matindi yung braking. Ayan, so malapit na rin tayo sa ating meet up point, which is ang Shell Boso-Boso. Going back sa ating controller. So yun yung mga changes. And dito susukatin ko rin yung ating battery consumption. So sabi ko nga, nung huling umakyat ako nagamit ang ating Fardriver, medyo matipid siya. Dati kasi we're averaging ilan? Mga, so kailangan may maiwan na 35. So yan. Or 80 volts normally. Pero since this time, naka ano na siya, naka EABS, eh baka makatulong sa pagdagdag ng ating o pag-save ng ating kuryente. So sige, hintayin ko lang muna sila. Later ulit. Yan, let's go. So kasama na natin si Sir Cheng. Yan. Biyahe na.
Ganda na morning. Anyway. So yun. So nga pala, special thanks to Lodge Ebike, kay Boss Mac, kay Madam, kay Jan Jen. Tayo ay nagpakabit ng ating PIAA na busina. Well, let's enjoy this biyahe. And of course, salamat sa Ace King Apparel sa ating BrodOliTV jersey. Bana tayo konti. Let's go. Subukan natin top speed nito. Talagang mabilis pala, no? Ay, huwag natin, quick burst lang. <laughs> Para makita lang natin, no, yung effect ba ng ating 53 na rear sprocket. Alam mo yung kaya pa niyang pigain, yung ano, kaya pa niyang umabante, ganun, with the torque na binibigay mo sa kanya or yung throttle na binibigay mo sa kanya. Yun yung mga napansin ko lang. So malalaman natin ngayon sa ahon, malakas ba sa battery, yan. So ito yung ano natin. Nakalimutan ko lang yung ating infrared thermometer kasi ano, para sukatin sana yung ating motor temp. Bah, bumatak ngayon. <laughs> Ganda. <laughs> Tutuwa naman ako. Tamang 50 ahon. Ayan. So kanina, nakita ko na kasi nakabuntot si Cheng, kaya tayo medyo umabante na konti na. So yan ha, itong part na to ng Marilaque, paahon talaga to. So dito nyo ma-appreciate ang mid-drive. Kahit na mag-start ka ng low end or ng low throttle, eh aahon na at aahon talaga. Ito na ang start ng mga lusong. So dito tayo makaka-recover ng konti gamit ang ating EABS function. Ayan. So nagme-minor po siya. So, bigyan natin konting throttle para hindi naman sobrang bagal ng start ng regeneration.
Lamig. Kaya kayong mga taga-East, yan. So, yun naman, ganda ng kalsada, di ba? Tapos ang lamig ng ating simoy ng hangin. Actually, sobrang ginaw. Yan. Akyat kayo dito sa Marilaque, no? So, enjoy the nature. And of course, the good food, gandang ambience ng mga restaurants dito and mga hotels. So, yan. Ay akyat sa Tanay. So, ang ating observation, so ngayon sa Marilaque, sobrang, di ba? Saktong-sakto yung mga speed. Although medyo mabagal. <laughs> Nasa 37, 40, ganun lang. Well, pwede naman actually. Pero maganda sana kung medyo mas, ano ng konti, mas mabilis ng konti, mga 50 siguro or hanggang 60 siguro pag yung mga straight. Pero pag mga curves yan, siguro mga 40, mga ganun. So safe speed na po yan, no? Para sa mga sa likuan. So kumbaga manageable ba? Hindi ka takot sa sobrang bilis, mag-overshoot ka. No, although nakalagay doon 30, no? So sa ating max speed limit. Yan. So ang daming mga signboards, maraming mga paalala, no? So, dito na tayo sa Devil's Corner. Dito natin magagamit ang ating engine braking, konting preno sa harap, banking mong konti. Tingin ka kung saan ka pupunta. Ayun. Throttle, throttle, throttle. O, di ba? Suwabeng suwabe. Yung dito tayo sa Rocamae Mountain Resort.
So yun. So tayo ay pauwi na. Kasama natin si Brother Cheng. Galing tayo na Rocamae Resort. Ganda dun sa resort, ang lamig. Kasi ito na yung pinakatuktok ng ano eh, sa Tanay. Kaya talagang yung hampas ng hangin dun sa third floor sa cafe nila, napakasarap. <laughs> So pagdating sa price ng food, nasa medyo mataas siya konti, pero good for sharing. Ang daming serving. Yun naman ang maganda sa kanya. Okay, so yun. So pagdating naman sa volts natin, tayo ay naka 82 volts. So dahil syempre medyo matipid yung ating takbo dahil wala naman masyadong paspas. And of course, yun nga, tayo naka EABS, kaya medyo tipid talaga. Sa nakatapos nitong video, maraming maraming salamat po. So again, I'm your BrodOliTV. Maraming maraming salamat. And please follow, please like, please share, subscribe my social media accounts. So here in Facebook, YouTube, and TikTok. So again, maraming maraming salamat po. Bye-bye!